Bye-bye yung balena. Malakas na tubig, Lolo.
Kailangan tulo eh.
Wala pa rin.
May tulo sa gripo, may tulo sa gripo eh. Wala eh.
Oh, meron na.
Meron na, meron na.
Ay! Pasok ako.
Alis ka rito, parang di ka ano ng ano.
Ah!
Magandang gabi po, hapunan na. Ito ngayon ang menu natin, atay balon-balunan, minanggahan, atay balon-balunan. Ginamit kong paasim ay mangga. Masarap po ito. Nakita ko po ito sa parte Nueva Ecija, itong minanggang manok. Sarap po. Binabati ko nga pala kay Madam Lintek. Mega love shoutout po, Madam Lintek. At sa buo pong Team Lintek. Kay Mami Weng, Cheryl Billo, Ate Mape, Amazing Yags, Mama Koy, at kay DNK Family, at kay Di Carlos, at Mami Chacha, Kalma Picon, Sablero B. Mega love shoutout po. Kay Dami Castillo, kay Naman ng Canada, kay Jing Nasol, at kay Kuya Dan. Mega love shoutout po at good evening din po. Ito po yung ating niluto ngayon. Minanggang atay balon-balunan. Ito po yung luto niya. Ang ginawa kong paasim ay yung mangga. Kasi marami kami mangga rito. Eh, nangangabulok lang. Ito po. Oh. Sarap po ng mangga. Ito po, mangga natin. Oh. Ito yung mga mangga. Oh. Sarap. Tapos, bagong isda. Sausaw sa bagong isda. Oh. Binagaungan. Madaming sili, bagong isda. Yan tinitira ko ngayon. Sarap. May mangga. Oh. Matamis na masarap yung mangga, mali ba na? Ito. Oh. Ayan. Yummy, yummy. Oh. Ito po yung mangga. Sarap. Nag-aagaw yung tamis at asim. Madam Lintik, maraming pong salamat sa pasensya at unawa niyo sa akin. Medyo makulit po ako, pasensya na po kayo. <laughs> Busy po ako ngayon. Lagi ako nasa biyahe. Hindi ko maantong cellphone ko. Mahawak ng cellphone yung pamangkin ko. Hindi ko naharap yung cellphone. Hindi na rin ako tumatanggap sa mga tawag sa akin. Dahil sobrang busy, baka malito ako sa delivery ko.
Ito po. Luto na yung ulam na yung luto ko. Luto na. Luto na siya. Sarap po, oh. Kanina, adobong sitaw, kaya tanghali. Ngayon naman ay atay balon-balunan. Pinalagyan ko ng paasim na mangga. Sarap. Kakain na po tayo. Maraming pong salamat sa buong Team Lintik at kay Ma'am Lintik. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Good evening po. Love you po. Bye.